Bahagi ng childhood ng marami sa atin ang maituturing nating best friends sa loob ng bahay, ang ating stuffed toys. Pero paano kung hanggang sa iyong pagtanda ay dala-dala mo pa rin ang mga laruang ito? May mali ba rito? Batay sa isang sleep study noong twenty twenty, lumalabas na ang weighted blankets ay nakatutulong na labanan ang anxiety at pagandahin ng tulog ng isang tao. At sa resulta naman ng mga kaugnay na pag-aaral, pawang bata at matanda ang nakikinabang sa relaxing comfort na hatid ng stuffed toys. Sa katunayan, lumabas sa isang twenty seventeen study na apat sa kada sampung American adults ang natutulog pa rin kasama ang kanilang teddy bears. Ayon kina Doctors Donald Winnicott at Kevin Smith, pawang mga psychologist, nagsisilbing transitional objects ang mga laruang ito para maghatid ng comfort sa transition mula sa pagdepende sa mga tao sa paligid patungo sa pag-iisa sa gabi. At bilang isang adult, ang paggamit ng stuffed toys ay posible rin na maging isang attempt para i-relieve ang sense of security mula sa ating kabataan, bagay na pinanghawakan ng marami noong COVID nineteen pandemic. Pero maliban sa symbolisms at emotional attachments nito, nakatutulong ang stuffed animals at weighted blankets para pabagalin ang tibok ng puso at paghinga para mas mapadali ang pagtulog. Ayon pa sa sleep specialist na si Doctor Chris Winter, kakambal din nito ang amoy na nagtitrigger ng happy memories at nagpapagaan ng pakiramdam sa pagtulog. Paalala ng mga eksperto, hindi masamang matulog kasama ang mga stuffed toys, pero dapat daw tayong maging aware na hindi tayo dapat dito dumedepende para lang makatulog sa gabi.